Nay, bakit niyo pa ako ipinanganak sa mundong ito? Dapat nga pinatay niyo na lang ako.
Mula nang pumanaw ang ama ni Reagan, naging uhaw siya sa kalinga at pagmamahal, bagay na hindi niya rin nararanasan sa bagong kinakasama ng kanyang ina.
Kulang to ah!
Warfare yung stepfather ko pag nakalalasing. Narinig ko yung mga masasamang salita. Nasubong, nasuntok, nasipa. Isa sa hindi ko malimutan yung kinuha ng stepfather ko yung isa kong kapatid at kinuha niya sa paa at gusto niyang ihagis sa bintana. Pati yung sa ate ko. He intended to rape my ate. Sabi ko, demonyo tong tao na to. I felt lonely. Sobrang takot. Susunod ka, hindi out of love, kundi susunod ka because you have to.
Tanging ang kanyang ina ang bumubuhay sa kanilang 10 magkakapatid, habang ang kanilang amain lulong sa alak at bisyo, sanhi ng madalas na pag-aaway.
Halos basag ang mga plato, baso. Iba pang mga kamag-anak ko, sinasabihan yung mother ko, ang tanga-tanga mo. Bakit ka nag-asawa ng ganyan? Iwanan mo na yan. Sinasabi nila na there's no place like home. But for me, sa tingin ko, ang bahay namin, bahay ng demonyo.
Nadala ni Reagan ang galit sa amain hanggang sa kanyang paglaki.
Napakademonyo ng tatay ko.
I plan to kill my stepfather. Wala na akong ganang mag-aral, wala rin akong pangarap. Hinahanap ko talaga sa iba yung pagkalinga, yung feeling na I'll be loved. I long for a father talaga.
Ang pag-ibig na inaasam ay nasilayan niya sa simbahan nang maimbitahan siya ng kanyang pinsan sa isang pagtitipon.
May mga tatay na may hawak ng Bible. Na-shock ako. Pwede pala ang tatay godly. Mayroon akong bad image sa father. So, kung father si God, hindi ko rin siya maintindihan. May nagbigay sa akin ng small Bible na Tagalog. At nabasa ko yung inaalihan ng demonyo doon. Yun yung nakita ko sa nangyari sa kapatid ko. Hindi common yung lakas niya. Parang mentally disturbed siya. Galit, na nagwawala na hindi lasing. Yung galit ko sa mundo at galit ko sa step ko, galit ko sa pamilya ko, binunton ko sa kanya. Pinalo ko siya dito sa dibdib. Na-struck down siya. Dumating sa akin na, what if napatay ko yung kuya ko?
Habang abala ang kanilang pamilya sa paghahanap ng albularyo para ipagamot ang kanyang kapatid, si Reagan ay lumapit at dumulog sa Diyos.
I knelt down to the Lord dahil may nabasa din ako doon na kasalanan. So baka yung kasalanan ko dahilan na hindi gumaling yung kuya ko. Parang nagkaroon ako ng love doon sa kuya ko. Pinagsisihan ko yung kasalanan ko, Lord. Tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas. Pero may request ako. Pagalingin mo yung kuya ko. After my prayer, na-amaze yung kuya ko na parang natatakot siya sa akin. Parang ini-impress ni God na hindi albularyo ang kailangan, hindi doktor ang kailangan, kundi yung church na pwedeng mag-pray over sa kanya.
Taimtim na ipinagdasal ng simbahan ang kanyang kapatid na unti-unting nakalaya mula sa espiritual na karamdaman at nakakilala rin sa Panginoon. Kinupkop sila ng simbahan na tumulong sa kanilang pagtibayin ang kanilang pananampalataya sa Diyos.
Meron kaming youth camp. Sabi ko, Lord, kung gusto mo akong gamitin, gamitin mo ako. And then may lumapit na pastor sa akin, na hinag niya ako. Sa tingin ko, si God yung nag-hug sa akin. Pakiramdam ko ginamit ni God yung pastor na yung longing ko for a father, meron palang God na mapagmahal. At lalo na yung na-mention sa Bible na God is the father of fatherless.
Mula noon, naging misyon ni Reagan na ibahagi ang kabutihan ng Diyos sa iba. Bilang tanda ng kanyang pagsuko sa Panginoon, pinili niyang magpatawad.
When I received the love of God, naging baliktad. If they cannot give love to me, I'll be the one to share that love from God to them. It took 10 years for my stepfather to accept me as a servant of God. Naging closer kaming dalawa. Pinapakita ko na mahal ko siya. Kahit hindi niya ako totoong anak. Proud din si nanay kung saan ako nagpapastor, pumupunta siya.
Ang walang kapantay na pagmamahal ng Diyos ang nagbuklod sa kanilang pamilya at nagpabuti ng kanyang relasyon sa mga magulang. Pag-ibig din ang naging sandigan ni Reagan sa pagtataguyod ng sariling pamilya.
Kung noon sinusumpa ko na ipinanganak ako, nagpapasalamat ako ngayon na ipinanganak ako sa mundo dahil mayroon pala akong purpose. There's no place like home where love of God is flowing from God's throne to the parents down to the children. At gusto kong dalhin yung pag-ibig ng Diyos sa mundo.